Tignan nyo nga itong niluluto ko, oh, mga kaibigan. <laughs> Umpisa na po tayo. O, mantika lang ha. Konting mantika lang. Dami mantika. <laughs> O, lagay po tayo ng konting bawang. Mantika at bawang. Katapos po ng bawang, sibuyas. Po. O, narinig po ha. Ilalagay ko na po itong ating kielbasa sausage. Ito naman kielbasa sausage eh, kung meron lang po kayo. Madalas akong may ganiri sa bahay eh. So ito yung isang malaki na hiniwa ko po ng makakapal. Kung wala eh, langgunisa o kaya na may chorizo. Basta ito ipapulahin natin. Lalagyan ko na po ng konting nor. Hmm, na magkalasa-lasa na. O pagkatapos eh, toyo po. Hmm, ganun. Dalawang kutsarang toyo. O dalawang kutsarang oyster sauce po ha. Yun. Kung po makita paminta nila eh, eh pamintang, uh, ito yung pamintang buo. Lalagyan ko na po ng konti. Pero dapat eh, pamintang durog. <laughs> O, haluin po natin yan. Palagay ko, nakita nyo na itong niluto ko nung isang araw eh. Kaya lang, ito lang po ang nahagilap ko sa kanilang palamigan. So, ito lang ang lulutuin natin. Tama? O, kita nyo po yan. Ilalagay ko na po ito. Ito po yung ating um, ribs. At saka sinamahan ko po ng karne ng baka. At uh, may nabili, may nabili pala dito. Eh baka po masira, dalawang pakete. Hiniwa ko rin po ng kasing lalaki ng ating ribs. Isinama ko po dun sa pinakuluan. Lagay ko po dun sa pressure cooker. So madali siyang lumambot. O ganun lamang. O. Haluin po natin ha, nang uh, medyo pumula-pula yung ating ribs. Malambot na po yung karne ng baka. At syempre, malambot na rin yung ating uh, pork ribs. Kalahating siling pula lang po ito na hiniwa ko ng pawardi-warde. Ilagay na po natin. Haluin po natin sandali. O, ito po yung ano, pinagpakuluan. Lagyan natin ng konti ha. Hmm. Para masabaw. Nandyan ang lasa eh. O siya, halo po. Kumukulo na. Mm-hmm. Tikman nyo muna ha. Baka walang lasa. Marami kong sabaw na nilagay eh. Tikman ko muna ha. Naku po, mabagin. Ayos na, ayos na. O, ito pong ating, uh, ito yung nilaga. Natira po yung mais. De, ilalagay ko na yung mais din eh. O, di ba? Napakinabangan. Kung kayo po'y gagamit ng mais sa atin, sa Pilipinas, yun po'y matitigas. Parang kasintigas ng kalooban ng manugang nyo. <laughs> So, umpisa nyo po ilagay ha. Ilaga nyo ng maayos at ng lumambot bago nyo po ilagay din sa ulam. At malambot na yung ibang rekado natin. O, may natira pa pong uh, patatas. Ilagay na po natin. Lalagyan ko po ng konting repolyo. O, yan lang. Konti lamang.
O hindi po ba? Nakaraos na naman tayo. Hindi ko po kusina ito mga kaibigan, lagi paalala ha. So kung may mga bagay-bagay kayong nakikita rito na medyo hindi pangkaraniwan at palagi nyo nakikita, eh, pasintabi na po ha. Takpan na po natin. O siya, maguntahan muna tayo. Ano po ba bago? <laughs> O siya, tapos na po itong niluluto natin. At sasandukan ko na po kayo. Talagang pagluluto eh, ganun lang. Sandaling-sandali lamang. Hmm. Tingnan nyo nga yan. Hindi ko na po nilagyan ng cornstarch sa pampalapot at uh, ayos na ayos na naman po ito eh. Pwede nang hindi malapot ang sabaw. Hmm? Yun. Tignan nyo nga ere oh. <laughs> Yan. O tapos po, lagyan natin ng isang mais. Ayos po ba? Nagustuhan niyo po ba? O sa susunod, iba namang ulam. Sasarapan natin. Simple at mura lang yung rekado. Tapos sa madali pang lutuin. Okay, Ron Bilaro po.